Hello mga ka-Xhengaling! For today's video, magluluto tayo ng bulalo ala Xheng at ang una nating gagawin ay i-ready ang ating mga ingredients. So meron tayo ditong beef shank, two pieces. Meron tayong Baguio beans, Baguio pechay, meron tayong saging na saba at ang ating mais. At of course, ang mga pampalasa, sibuyas, bawang at luya. Meron din tayong asin, paminta at ang ating vetsin. So yan na, ready to cook. Let's do this! At ang una nating gagawin of course ay igisa sa sariling mantika ang ating beef shank. So may dalawang piraso ako dito ng beef at pakukuluan natin yan maya-maya after ng ating paggisa. Ito yung ginagawa natin para mas malasa ang ating beef bulalo afterwards. So hayaan lang natin siya. At of course, uh, pwede na natin siyang baliktarin kapag naramdaman na natin na okay-okay na yung ating first, um, ating other portion. At ayan na yung other side. Kita nyo naman. Hindi natin siya kailangan lutuin muna. It's just, uh, gisa para lumabas yung katas at lasa ng beef. And sa dalawang pirasong beef shank, pwedeng-pwede na ang isang pitchel ng tubig. Magdagdag na lang tayo mamaya para sa sabaw. At ayan na, lagyan na natin siya ng pampalasa. Inuna ko ang luya, sunod ang bawang, at ang ating sibuyas. Ito'y bago natin ilagay sa pressure cooker, sabay na rin natin ang kanyang paminta. Pag na-, nakikita nyo dyan mga ka-Xhengaling, buo yung pamintang nilagay ko para mas malasa sa bulalo. At inisa, inilagay ko na rin ang ating mais para sumabay na siya sa pagpapalambot ng ating beef shank. At ating takpan ang pressure cooker, hayaan natin siyang kumulo at, uh, palambutin natin siya ng thirty to thirty minutes to one hour para malambot na malambot ang ating beef bulalo maya-maya.
Yan yung nilalagyan ng itlog eh. Itlog. Ipong, no?
At ayan na nga, tapos nang kumulo at tinanggal na rin natin ang takip ng pressure cooker. Ilagay na natin ngayon ang ating mga gulay. Ang una kong inilagay ay ang saging na saba, sunod ang Baguio beans. Hayaan lang natin siyang kumulo ng bahagya at after that, pwede na nating ilagay ang Baguio pechay.
So maraming maraming dahon-dahon mga ka-Xhengaling para mas para mas masarap ang ating bulalo, of course. And pag kumulo na yan, ready to serve na ang ating bulalo. At as you can see, this is the finished product. Ayan, sobrang sarap ng pata. Or itong nasa gitna, yan yung taba-taba na part. And ingat lang kasi malakas yan sa H B. And of course, hinay-hinay lang, drink na lang ng pineapple after eating that part of bulalo. And ayan na nga mga ka-Xhengaling, thank you for watching. Enjoy! Gayahin nyo rin. Thank you!